What's up mga amigo? So, uh, welcome dito sa Papaya Island ng Batangas City.
Yes. But Nasugbu, Batangas.
Ah, Nasugbu, Batangas. <laughs> So, yun, uh, sasakay ulit kami ng bangka para sa island hopping mamaya.
Yes.
So, titingnan natin kung gaano kaganda ang island na to.
Yan, ang daming bangka. Ilibot mo nga, Daddy.
Yeah.
Yun! Parang kalagwas ba? Nung pagkasabi niya, iwanan mo ko, may pananakot. <laughs> Iwanan mo ko.
May pating dito.
Hindi ka na mababaw lang, oh.
So, ito na kami ngayon. Nasa... Aray ko! Aray, ang init ng buhangin, mi! Aray ko! <laughs> Ang init ng buhangin. Dito ka, baba tayo. Ang init. Uh, para kami nasa disyerto. <laughs> Uh, ang init ng buhangin. Ang layo pa nalalakbay namin. Nandun na mga kasama namin. So, ito kami. Uh, napakainit, para kami naglalakad sa isang disyerto. Na sobrang init. Pati buhangin, sobrang init. Dito tayo dami sa baba, mi. So, nararamdaman ko na po yung kilikili ni Jewel. Basang-basa na. <laughs> Aray ko. Ang init.
Hiya ka.
<laughs> Good luck sa pabalik ulit. <laughs> Oh. Hayop. Oh. Shit. Pagkatapos ng buhanginan, batuhan na naman.
Bato, alam mo naman, jogging tayo.
Oh. So, ito tayo ngayon. Sa sobrang init. At mabato pa. Dito namin. Dali, hawak. Ginusto mo to eh. Sabi ko naman sa'yo, manahimik na tayo. <laughs> Grabe. Para akong sasabog. So, ayun nga mga amigo. Papahinga muna ako to sa lilim. Kasi pakiramdam ko para akong sasabog. May magpahinga muna tayo. Kaya mo pa ba? Tara, diretso tayo, dali. Diretso tayo. Malayo-layo pang lalakbay natin. Tandaan lang. Dito tayo daan. Sa di mainit. Grabe. Saan pa tayo dinala nito?
Whew. Mi, dali, bilis. Dandaan lang. So, tingnan niyo man yung sitwasyon ni Jewel. <laughs> Kawawang kawawa. <laughs> Kawawa ka naman. Bilis. Oh. Dandaan lang.
Ayoko na.
So, ito yung dagat. Pabalik ganito ulit. No choice ka. <laughs>
Pwede po, maglalangay na lang pa ganun.
Ayun. <laughs> Saan yung dulo nito kaya? Diyan lang?
Ah, malapit na.
Ah, malapit na. Yes. Ayan si Jewel.
Seven na.
Tingnan nyo.
Eh, kasi eh. <laughs> Siguro maganda po ito pag maaga, no? Kasi may tao.
Tara na. Let's go. Pang susuko. Ayan si Jewel. So, actually siyang may idea nito. So, napilitan lang ako. Kaya nandito kaming dalawa ngayon. Tara na. Whew. Sobrang init. Ano, hawakan ba kita? Wag na, lalo ko lang mahihirapan pag hinawakan kita eh. Sakit sa paa yung bato. Kanina, mga buhangin, mainit sa paa. Ngayon, yung mga bato naman, sakit sa paa. So, ayan, iikot tayo sa bundok na to. Ayan yung lalakaran natin. Malayo pa yata. Hindi ko alam kung saan to pupunta. Ang linaw ng tubig, oh. Ang sarap-sarap mag-swimming, oh. Tingnan nyo po. Ayan. So, ang linaw ng tubig. Kulay berde. Berde ba yan? Asol. Hindi ko alam. Basta, yun na yun. Dumidilim. Dumidilim na yung paningin ko. Gawa ng sobrang pagod at init. Hindi ko na alam kung anong kulay ng tubig. <laughs> Hindi ko na alam kung anong kulay ng dagat. Berde ba o asol? Pero wala akong ibang masabi kundi wow, ang linis. Tsaka ang, ang linaw ng tubig. Grabe. Ang sarap-sarap maligo. Wow! Amazing! Sobrang linis. Wow, ang sarap maligo.
Wow. Ano na? Gumagapang ka na ata dyan eh.
Bilis!
Wow. Wow, ang ganda ng dagat. Yan. Ang sarap maligo. Hawak ka sa kamay ko.
Pwede mo po muna.
Wag. Bawal umupo. Halika na, dire-diretso lang. <laughs> Halika na, andun na sila. Malapit na tayo. Kuya, malapit na, di ba? O, ayan na, andito na tayo, dali na. Tara, magpa-uwi na lang. Mga kalahating oras na lang. Halika na. Bilis na, hawak ka sa kamay ko.
Inom na ako.
Wawa ka naman. Ano, sige na, bilis na.
A few moments later.
Wow!
Lakas ng loob ni Ma'am.
Sana all! Ay, picture mo daw si ate.
Marunong lumangoy yan eh.
Teka, tatalon ako. Kasi hindi pala marunong lumangoy. Maalat ba ang dagat? Hindi ko kilala sa Adam eh.
Salamat.
Matamis! Ay, matamis. Matabang. Matamis dito.
Babaan mo lang.
Titikman ko lang, titikman ko.
Diyan ka na lang oh, sa mababa.
Ah, sinusuksok dito yung ano. Para hindi umano yung...
<laughs> Ano ba yung mga kamigo? Takot si Larry tumalon. So, paano ba yan? Uy, ang lalim oh.
Oh, yung impact. Wow. Sana lahat lumulutang.
<laughs>
Ito pala, oh.
Unti-unti lang una dito.
I want, I want.
Sunod.
Yung ang pwede lumangoy
<laughs>
Sarap!
dito. Mababa dyan, Per?
Ayan, nakaapak ka oh.
Mababa lang dyan? Mababa lang dyan?
Ang lalim.
Ate, abot mo po ba dyan? Ah, dyan, dyan. Ay, ayan, oh. Ay, pwede na. Sige na, mababa na ako. Huwag lang kayo dito kasi malalim. Ito, mababaw.
Ano? Dalawa oh. Ano? Oh, napakalaki ng sugat niya. Ang dami kasing talaba sa gilid nitong mga bato. Kahit tingnan nyo, sobrang dami po ng talaba sa gilid. Kaya nung paakyat ako, medyo, medyo sumabit. May sumabit na talaba. Actually, dalawa siya.
Yan ang napapala ng mga tao.
Kaya, gala.
<laughs>
Ligo, let's go!
Akalain nyo, doon kami nanggaling sa bundok na yon, yan. So, parang ayoko nang bumalik. Gusto ko parang magpa-arkila na lang din ng bangka para pabalik doon. Ayoko na talagang umakyat.
Ay, ligo ulit ako.
So, yun na nga mga amigo, dito natapos yung ating ah, adventure of the day.
Yes.
So, yun, ah, sa mga may tanong dyan at gustong malaman kung paano kami nakarating dito, ah, paliwanag mo, Mi.
Yes, at, at kung magkano yung mga nagastos, yun syempre kung ano din yung mga, kung sino yung kinuha namin na tour coordinator, pwede nyo naman kami message dito sa uh, YouTube or kaya dito sa Larrel P H.
Yes. Ah, tama.
Comment down na lang din para sa next vlog. Ay, sagutin ko yan.
Ayun. Shoutout nga pala sa mga batang ampon dyan. Ah, sa kila ah, Marvin Gerolao, Leandro De La Rosa, Weber Orense at Lawrence Espinela.
Hi, Marbs!
Hoy, kayo, magpakabait na kayo. Bye-bye!